Hello mga daddy at mommy! May one hundred na cheque kami galing sa government. Kaya naman ay ibibili namin ito ng mga school supplies ng aking mga bata. Bale, bawat, bawat isa ay may tigwa one hundred. Kaya two hundred ang na-receive namin na cheque na galing sa gobyerno mga daddy at mami. At iyon ay ibibili namin ng mga school supplies dito sa Spain. Pero ito, itong cheque na ito mga daddy at mami ay hindi pwedeng ibili ng mga laruan o kung ano-ano pa. Ang pwedeng bilhin lamang ay yung mga school supplies. Kaya bumili kami ng lapis, katulad ng notebook, pencils, Crayola, pentel pen, ballpen. Tapos bumili rin kami ng calculator. Pero ang librerya na ito ay hindi basta-basta ang presyo mga daddy at mami dahil hin-, dahil original ang mga ito. Kaya sa excitement namin ay napadami kami ng kuha at napadami rin ang iniwan namin dahil sobra-sobra naman ang kinuha namin mga daddy at mami. Kinuha na lang namin yung mga importante na pwede nilang gamitin sa school. Pero super okay na ito mga daddy at mami. Pero yung one hundred euro na cheque namin ay naibili na namin ito ng backpack na original na worth fifty euro mga daddy at mami. Kaya super bien ito. Sana ay sa susunod ay mayroon na naman ganito para naman ay makatipid tayo dahil ang mamahal ng mga school supplies. Ang, ang saya talaga nito mga daddy at mami dahil yung two hundred ay marami nang na-, naibili at makakatipid ka pa dito. Ganito dito sa Spain mga daddy at mami. Ngayon, ah, ngayong taon na ito ay nakareceive kami nga ng two hundred na cheque. Tapos last year na naman ay yung paghahatid ng mga bata ay libre rin. Ibibigay nila yung panggasolina, kaya super ganda yung patakaran nila dito mga daddy at mami para sa mga bata.
Ayan na nga, magbabayad na kami mga daddy at mami. Tignan nyo naman, napadami ang kuha namin, pero napadami rin ang iniwan namin. Sayang mga daddy at mami, pero okay na rin dahil gratis o libre ang mga binili namin. So, maraming maraming salamat na naman sa inyo mga daddy at mami. Bye-bye!